Ayun mga kaistong, magandang hapon mga kaistong, no. Nandito po ako sa aking tanim na siling, ganda ng ano, ng bunga. Mag-harvest po ako ng mga hinog. Ayan po mga kaistong, oh. Kita nyo naman po yung hinog, di ba? Yan oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Yan, haharvestin ko yan mga kaistong. Yan oh. Yan oh, ang ganda. Tapos ito pa oh. Oh, ha? Haharvest tayo mga kaistong. Hapon na ngayon mga kaistong. Kakauwi ko lang galing sa work. Ayan, mga hinog na po sila, no. Tapos lalagay ko sa salamak, no. Ayan, no. Hindi naman kasi yan sila sabay-sabay lahat na mahinog eh. Kasi may nauna dyan na ano, mayroong nauna dyan na bumunga o tumanda. Ayan, dami pa akong harvestin yan sunod mga araw. Ayan, tapos ito pwede na to kasi hinog na siya oh. Pwede na siya. Violet na yung dulo. Pwede na yan, matanda na yan. Ayan. Tapos ito pa. Harvestin ko na siya. Baka maunahan pa tayo ng ibon. Ayan po. Sa likod po yan ng Laguna Techno Park. Tapos pakita ko lang din yung sa inyo yung, ayan, ang tataba ng aking similya oh. Ang tataba ng similya kong ano, siling labuyo yan. Labuyo naman yan. Ayan, ang gaganda niya, no. Ayan mga kaistong, salamat. Ito po yung bunga niya oh. Ng itong siling malalaki. Ayan oh. Alright. Ayan, ayan. Salamat mga kaistong. Bye-bye.